Bea Borres habang ipinagdiriwang niya ang kanyang intimate gender reveal party para sa kanyang unang baby. Bago ang malaking pagsisiwalat, pinili ni Bea na matanggap ang kasarian ng sanggol sa pamamagitan ng email para lang magbahagi sila ng kanyang anak ng pribadong sandali. Sabi niya, "Babae man o lalaki, ako ang magiging pinakamasaya basta't ligtas at malusog ka." Sa isang madamdaming YouTube vlog, inamin ng 22 anyos na si Bea na hindi siya lubusang handa, pero nangako, "I'd really, really be the best mom." Tinawag niya ang kanyang unang anak na greatest blessing at ipinahayag kung gaano siya ipinagmamalaki sa kanyang sarili sa pagtanggap sa paglalakbay na ito. Ang kanyang pagbubuntis ay mababa ang panganib at malusog na pinupuno siya ng pasasalamat. Nasa tabi niya ang inner circle ni Bea, ang matalik na kaibigang si Andrea Brillantes, ay maluha-luhang sumusuporta, tiniyak sa kanya, "Huwag kang kabahan. I'm here for you, Bea. More than friends, they're already stepping into extended family roles." Ibinahagi niya ang kanyang unang takot sa pagiging single mom, ngunit napagtanto niya, "Wala akong dapat ikatakot kapag mayroon akong suportang tulad nito. Sabi nila kailangan ng isang nayon para magpalaki ng anak, gaano ako kaswerte na mayroon na ako." Sa wakas, napaliligiran ng mga mahal sa buhay, dumating ang sandali, ang paghahayag ng kasarian ni Bea ay totoo, matalik, at puno ng tunay na kagalakan. Pause for effect, ano ang sumunod na sinabi ni Bea? Siya lang ang nakakaalam sa ngayon. Narito ang mga bagong simula, pag-ibig, at ang magandang paglalakbay sa hinaharap. Binabati kita, Bea, simula pa lang ito. I like, I comment ang iyong good wishes, at mag-subscribe para sa higit pang behind the scenes na mga kwentong celeb.